<laughs> Yung tubig. Yourself something that you love. Hi guys, welcome to my vlog. So we are now here in our new place, which hulaan nyo kung saan. Nani? Comment down below and you will get free shout out from me. Uh, kung nasa kami ngayon. Another adventure, guys. Another gastos. <laughs> So later, i-room tour ko kayo sa aming uh, Airbnb. Ayan. And bibigyan ko kayo ng information about dito sa rental. Very informative na tayo. Kasi ang dami nagtatanong sa comment section sa TikTok. <laughs> Ba't di ko na nilalagay yung price? So sabi nga nila, I have only one job. Tapos di ko pa ginagawa yung pag-video. So guys, <laughs> we're going to Biggs. So naligaw kami konti. So ito ang una namin pagsubok for today. Ang pagliligaw. Hindi naman mawawala sa travel. So, pag pupunta kayo sa Biggs, yung Kamalig, yung ipin nyo. <laughs> Very informative na yung vlog. <laughs> Dami na kasi nagbabash. Uh, doon kami sa Daraga. So, meron pala sa Daraga. Tapos meron din doon sa S M. So, if you want yung view na maganda, doon kayo sa Kamalig. Alright, guys. So, we are now here in Biggs. And we are gonna eat our first meal of the day. Breakfast. Yung Mayon. This is our food. Habang binabash nila. <laughs> So, ito yung order niya sa kanya. Pero bibigyan ko na rin. Ano to, Mima?
American slab.
Ala American Slab. Ayan. Chicken. Famous daw dito yon. Sige. Tignan natin.
Oo, masarap na.
And then, ito yung salad na hindi na siya nakaka-aesthetic.
Kasi nalo
<laughs> Kasi nalo ko na.
So, ayun, we're done eating and andito kami nagpapagas ngayon.
Thank you po.
So, a little change of scenario. Unahin namin magkitanyan Hills Ranch. Ano ba? Hindi ko alam. <laughs> Hill siya, pero ranch siya.
So, hill siya.
So, bahala na kayo doon. Hindi na ako para mag-isip.
Pumili na lang kayo.
<laughs>
<laughs> Pumili na lang kayo kung anong gusto niyo. Kung hill ba siya?
Bahala na kayo doon kayo na mag-isip. So, hill, hills talaga siya.
Ranch kasi siya pero hill yung makikita.
Ewan ko rin ba?
Left or right?
Pero ranch hill.
Hindi ko alam.
So, ayun, um, rating lang ng food.
Head west on Maharlika Highway and Philippine Highway toward Camalig Bypass Road, then turn right onto Camalig Bypass Road.
Okay naman yung food. Masarap yung chicken. Medyo hindi lang malambot yung B B back ribs.
Ay, ah, dito.
Uh, pero sabi kasi sa TikTok, yun yung bestseller. Yung coffee nila sobrang strong. Kaya kang ipaglaban.
Yeah.
Wala si Mayon. Ayaw niya magpakita ngayon. Uh, kahapon nagpakita siya, pero right now it's a little bit cloudy.
May binash kasi tayo kaya hindi daw tayo mabait.
Yes, may oh my God, huwag kayong magbabash when you're going here. So, guys, it's a it's a tip, it's a must.
Hindi siya nagpapakita.
Kasi kailangan busilak ang puso nyo, guys, kapag pumunta kayo ng Albay. <laughs> Kaya palang babait ng mga tao dito.
Ah, dito, <laughs> true.
<laughs> Ayun.
We parked your parents' Cayman in the cul-de-sac. Leaned back in the leather-clad seat. Pack of spirits in your Prada bag. Suburban summer seventeen
Ayan, guys, nandito na kami ngayon sa Cagsawa Ruins. So, hala, dito din kayo. <laughs> Ano yan? Nakasunod lang kayo? Hindi. Naisip namin dito na lang. Kasi nga, opo.
Pala yung ano nyo, yung, yung drone nyo.
Ah.
May narinig akong
<laughs> Hindi yun ang parang ako yun. Ayun,
was a roller coaster ride.
So, mag-ice cream muna kami. Ang isi-select lang ni King is yung easy. Ako, difficult.
Sige, tignan ko yung mukha mo kapag ano. <laughs>
Difficult. So, guys, ayun.
Dapat meron ano ah, meron yung first bite, gano'n, tapos yung reaction.
Sige.
Ah, sige.
Pero sure ba ako na magdi-difficult ako?
Oo.
Parang hindi masaya.
<laughs> Ay, wala. We dare you. Oo.
Nag-lunch na po kami.
So,
Ay, five. Three lang ako.
Level one Ay, hindi.
<laughs> Three lang ako.
Sa'yo mo five. Eruption yung sa'yo.
Oh no. Ako difficult.
Magkano mango?
Chocolate ako. Chocolate. Hanggang level five daw siya, guys.
Hindi dapat try natin lahat. Basta ka mango.
Magkano ba isa?
fifty. Ah, may chili na siya. Yung mismong ano? Ice cream.
Yes.
Per level nga. Hmm.
Okay. So, ito po yung inano namin. Level two, level one, level three, and level four. Hindi po namin turn na yung level five.
Anong level nung sa'yo? Ah, one, two, three, four lang pala.
Kasi, <laughs> pure shield siya.
Huwag na yung five kasi pure sili daw.
Ayan, level two, vanilla. Ayaw niya mag-focus. Level three, chocolate, tsaka avocado level four. So, unahin muna natin tikman yung level one. Level one.
Ano?
Wala man lang, oh.
Meron na konting sipa. Gumuhit na siya. Sa akin.
Ah, hindi naman ganun ka. Ang best.
Shit pa din yung una pa lang yun. Hindi ko ina-expect.
Level two.
Teka, isa pa.
Ma mga weak pala sa mga kasama. <laughs> Ayan, let's try natin level two.
<laughs>
Mm, level two. Busin natin ito lahat, ah. Hmm.
Sarap ng vanilla.
Mas ba?
Ang sarap ng ano, nung ay, uh, flavor, no?
Mm.
<laughs> Gumuguhit na. <laughs>
Uhuit na. Mm. Next.
Oh, sige.
<laughs> Level three. Yung akin, di ba? Ang yabang ko pa.
Ayan na, meron na.
Oh, level three.
Hindi mo pinagpapawisan ka na.
<laughs> Ikaw lang yun, oh. Level three. Sarap ng flavor.
Ang sarap ng flavor niya.
Mm. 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 <laughs> Nagiging intense na siya.
Ba't wala kang...
Isa pa.
Or nasa dulo siya? Nasa dulo yung ano,
Mm-mm.
Yung anghang.
yung anghang.
Mm-hmm.
Pero, pero parang hindi gaano.
Eto nga.
Hindi, hindi.
Hindi, nasa dulo nga. Hintay mo.
Parang ito.
Hintayin mo muna.
Mas manghang pa. Kasi three nga, di ba?
Ay, oh.
And level four. <laughs> Lahat yun nila.
Gusto mo ba mag-five?
Ako, difficult. Gusto mo pang mag-five ba? <laughs> Yabang mo pa. <laughs> Ah, five.
Ha?
Hmm, sarap ng avocado. Ang sarap.
Ay, tawagin mo si Laika dito. Ay,
Ah, uh, natin?
Kaya nga eh. Sige. Message mo.
punta mo.
Tara.
Tubig ate. Tingnan nyo guys, naubos ko na siya. Samantalang yung isa dito.
Parang umanghang nung kinain ko.
Kaya nga, yun nga yung vanilla.
Very, very weak siya guys. Very weak. Samantalang ako guys, paubos ko na.
Oy, ngayon lang ako magtutubig, oh.
Yung lasa nito, para kang nagsamyang na malamig.
Kain ka ulit nito, may ma.
Mamaya, ubusin ko nga ito, di ba?
Ito, inaano ko, medyo hindi manghang eh.
<laughs>
Pero nung kumain ako niyan, umanghang.
Maanghang.
Mm.
Oo.
Shimasen. <laughs> Ayan guys, nandito na kami sa ruins. Kung saan yan yung ruin ang puso ko.
Basta yung phone mo ha, yung bigay mo. Bakit? Mas maganda ba?
So yan yung ruins guys.
Just a ride, a manic pixie dream girl right beside me. And she said she liked me, but I bet it was a right thing lining up at the wrong time. And I think maybe if I'd held on tight, she'd still be sitting by my
So mag-aano kami, mag-i-explore kami sa...
Wala ka bang music video na gagawin na, ah, ba yan?
Huh? Hindi, wala.
Wag na.
More on kakatawanan tayo ngayon.
Let's ano lang, enjoy.
Tapos guys, tingnan niyo yung sand nila.
For example, lalabas ka sa bato, gano'n.
Very... Wala! <laughs> Gusto mo lang gawin akong katawa-tawa. So this is the ruin. So part to ng kanilang church na...
Ay, oo nga.
Yes, narinig niyo naman yun guys. Mag-e-edit daw siya ngayong araw. So kailangan niyang gawin yon. Or else. Nag-e-explore na kami ulit guys. So papunta kami dun sa dulo. So ito nga yung tower. Ha? Bell. Ayan. Exploring. Sometimes in our life, we tend to hide ourselves just to know that we're beautiful.
Hide yourself.
Just like me.
You don't need to show everybody.
Look at me, guys.
<laughs> Hiding myself.
I'm hiding myself <laughs> because I'm beautiful. <laughs> Kaya sa mga naghahanap ng another video, ito na yun. Nagbibideo lang naman ako para sa inyo, di ba? Tapos may magdi-dislike. <laughs> Ito yung mga rock remnants ng church.
Wala pa man din ako laptop.
Ayan o, mga keychain. Ayan guys, may kainan din dito so hindi kayo magugutom. So ayan guys, bukod dun sa ruins, meron din ditong parang mini park kung sa magpa-picture-picture ko.
Pero okay din to, no? Hindi naman siya ganun ka.
Tapos meron ka pang ipapakain sa mga fish.
In the depths of silence, where echoes remain, you were the sunrise, and I was the rain. A collision of souls, opposing in flight. I was the darkness.
Kami ngayon sa Mayon Sky dahil um, magpapa-reserve kami ng um, for tomorrow sa A T V. So dito kami pinunta sa reservation booth.
You were the laughter.
We are now in the happiest place in Bicol daw.
Parang ngayon ka lang.
So, kanina galing na kami sa church, but now we are here in Farmplate. As you can see, I can see forest. Sige, Mima.
Kainan.
Ah, right.
So, dapat
Nature is the art of God.
And I'm losing my mind, losing my mind, losing my mind.
It's like a forest.
Now you're gone. Why did you cut me off, bring me out, and leave me high and dry? High, high, high.
Hmm, sorry. Wala siyang kasama.
Ibigin niyo ako. Pupunta kami ngayon sa Tunnel of Love. Look at them. Tingnan niyo sila. E-enter sila sa Tunnel of Love. Dito ako sa cemetery mag-e-enter. <laughs> Wala kayo dyan. Ganito talaga ang buhay. Minsan, you need to enter the tunnel of love by your own to find yourself something that you love. Like yung mga heart-heart na yan. It's you. <laughs> Wait lang. It's you who will make yourself happy. It's you who will make yourself love. So you don't need someone like them. Uh, this is considered daw as the smallest chapel. Ayun guys, so marami ding food stalls dito. And we're going to explore everything. Uy, yes, sayang. Nakuha ko ba yun?
Is calling my name. I'm dancing on the edge again. This time I'm not looking back, babe. You can change me, you can tear me down. I'll leave echoes in every place I find. I break the molds with rebels mind. I'm a hurricane, a free born mind.
So guys, we are done with our first day. So pauwi na tayo ngayon sa ating Airbnb. And I'm closing now our first day of vlog. Yes. We need to close it like this.
Abangan bukas.
And kaya lang hindi ko mahanap din yung sinasuggest niya. So maghahanap na lang tayo.
Ano ba?
The wrong turn pala tayo.
Oo nga eh.